Hindi ko siya naging staff kahit kailan simula nung pumasok ako sa Senado noong 2004 up to the present. Hindi ko naging staff si Beng Ramos. How did you come to that conclusion na naging staff ko si Beng Ramos?
Your Honor, si Boss Henry po ang nagpakilala sa akin.
Hindi ko naman po personally kilala po yan eh.
So, magkababayan kayo ni Beng Ramos.
Every time na lang po sa akin lagi yung turo niya.
Ngayon ko lang din po nalaman, Your Honor.
Alright. Meron ka pa sinabi, this was the, sa House, ha? This was the time na meron pang project na binigay si Boss Henry Alcantara kay Miss Beng Ramos through Miss Mina of WJ Construction. So, yun po yung ginamit na license or contractor at nandyan po yung pag-uusap kung kailan pa po magde-deliver ng obligasyon dahil kailangan po ni Boss Henry. Okay? Oh. Ano ibig sabihin niya?
Ito po yung binigay nga po na project ni Boss kay Ma'am na contractor, kay Ma'am Mina, slash Ma'am Beng Ramos.
I thought, kilala mo ba, Mr. Alcantara, si Mina?
We never met po. Ngayon ko lang po siya nakita. And I swear that alam po ni Ma'am Minang, hindi po kami nagkikita niyan.
Miss Mina, kilala mo si Engineer?
Hindi po, Your Honor.
I, together with the Senator Joel Villanueva, was directly accused by a certain Assistant District Engineer Brice Hernandez.
You asking? How many minutes more are you?
10 to 15 minutes more if possible.
<laughs> I leave it to the <laughs> members. Is there an objection to the request? 10 to 15 minutes more.
But 10 minutes,
Kung may objection, total of 10. Oh, 10 minutes.
excluding my opening
Kung wala pong objection, hindi na po, isama niyo na yung opening statement, baka napakahaba eh.
statement. 15 minutes na po.
So 10 minutes, you're given 10 minutes with the permission of the other members.
Thank you. Thank you, Mr. Chair. Thank you, my colleagues. Sa gitna ng investigasyon ito ay ang nasabing anomalya tungkol sa flood control projects at di umano'y partisipasyon o sabwatan ng DPWH at iba pang mga opisyal ng gobyerno, private contractors at miyembro ng Kongreso na isang malawakang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Malinaw po na dahil sa ating pagsiwalat sa mga anomalyang ito, sa kasamaang palad tayo ay naging target ng hindi makatarungang atake, kahihiyan at mga bagay na purong kasinungalingan lamang. At ito ay dahil lamang sa mga paratang ng isang witness, si former Assistant District Engineer Brice Erickson Hernandez, na siya rin kilala bilang Marvin Santos de Guzman sa mga kasino kung saan siya nagsugal at naglustay ng pera ng bayan na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso. Nandito ako ngayon para harapin ang nag-akusa sa akin at hamunin siya na ulitin at patunayan sa harap nitong Blue Ribbon Committee at sa harapan ko lahat ng kasinungalingan ng binitawan niya under oath sa House TRICOM Committee hearing.
Sa huling pagdinig ng Blue Ribbon na nangyari isang araw bago ang pagdinig ng TRICOM, I moved to cite him in contempt. This committee, finding him indeed to be lying under oath, ordered his detention. Nandito rin ako ngayon para ipakita sa lahat ng naniniwala sa kasinungalingan ni Brice Hernandez na talagang walang katotohanan o basihan ang kanyang di umano'y takot na maibalik sa Senado. I have been a member of this institution and I have participated in many controversial investigations for so many years. Gayunpaman, wala makapagsabi na ang Senado o sino man sa mga miyembro nito, past or present, ay pinahintulutan ng sino mang witness under its watch maging threatened, intimidated, influenced o di kaya exposed sa kahit anong pisikal na panganib. I will leave for now to the chairman and the other members of this committee the task of probing deeper into the credibility of Brice Hernandez, if he still has any. His accusations against this representations and this representation and Senator Joel Villanueva, and other falsehoods he dared to spread under oath into the records of the House of Representatives, yet suspiciously withheld from this committee. I do this to give Brice Hernandez all the leeway to hang himself with his chain of lies and so as not to burden this committee with my being among his or his handlers' targets. Hindi man natin mapapaamin ang mga taong sadyang sinungaling, na kahit harap-harapan mo silang kumprontahin, ay magsisinungaling pa rin. Naniniwala ako na mapapalabas din natin ang katotohanan. Ang katotohanan na nagkamal ng pondo mula sa kaban ng bayan, ang makatulad ni Brice Hernandez na walang pakialam sa pagkakalugmok ng ating mga kababayan sa pinsalang dulot ng baha at kalamidad.
When you said nung nag ano ka sa house, yung obligasyon, ano yung obligation na yon? Pera, para kanino, lagay, ano yung context ng obligation?
Pera po. Pera po siya para sa proponent.
Ano ibig sabihin? Lagay para sa proponent?
Yung advance po. Opo. Yung parang bayad po para dahil nakuha niya yung project na yun.
Advance para sa proponent? Mrs. Jose?
Your Honor, I don't know what he was talking about because the context of that message is about giving him documents for a supposed po, dahil hindi natuloy na joint venture. If I may, Your Honor, in my affidavit,
Wait for a while, ano? And pag sinabi mong proponent, you were directly linking Senator Jinggoy, hindi ba? As the proponent. Kasi minention mo yung Beng Ramos na sinabi mo, stop siya ni Senator Jinggoy.
Ay, hindi po.
So that was the implication.
Yes.
Pag sinabi mong magpapadala o ipapadala yung obligation sa WJ, Beng Ramos, and then nung tinanong ka, sino si Beng Ramos, stop ni Senator Jinggoy, hindi ba?
Yes po.
O, so yun ang ini-imply mo na yung obligation na sinasabi mong para sa proponent eh para kay Senator Jinggoy.
Hindi po, Your Honor.
O, ano yon? Sino yung proponent ngayon?
Ibang project po yung ano, hindi po galing kay Senator Jinggoy.
Eh pinagdugtong mo kasi eh. Anyway, sige, please continue, Mrs. Jose.
Brice, nung nag-testify ka sa House, matibay yung salita mo na si Miss, ano pangalan?
Mina po.
Mina ay magdadala ng pera sa proponent. At ang binanggit mo sa House, si Senator Jinggoy. Di ba? Sa House.
Your Honor, nakalink lang po na ang pakilala kay ano po, kay Ma'am Mina and Ma'am Beng is staff po ni ano ni Sen Jinggoy. Pero hindi po specifically sinabi ko na yung proponent is para po kay Senator Jinggoy.
Ayun, malinaw ngayon, ina-attribute mo lang bale kay Senator Jinggoy dahil staff niya si Beng, tama?
Hindi po. Ibang projects po yung sinasabi ko na nakatag po kay Senator Jinggoy. Hindi po yung specifically noong 2022 na
O iba na naman ang sinasabi mo. Ito munang isa-isa lang. O, nag-iiba ka na naman ng ano eh, ng salita.
Yeah, excuse me, with the Senator Marcoleta, with the indulgence of the other members.
Sa House, so, pero malinaw, merong magdadala, sinabi mo. Ang magdadala si Miss Mina, tama?
It's either Miss Mina or Beng Ramos po.
Pero merong dadalhin, di ba?
Yes po.
Malinaw na malinaw yon. Walang problema doon.
Opo. Wala pong problema doon.
Ngayon, sinabi mo na hindi naman pala si Senator Jinggoy.
Specifically, hindi po si Senator Jinggoy.
Okay, kanino kaya yon?
Proponent lang po ang sinabi sa akin ni boss.
Sino nga? Sino yung proponent?
Wala, naka-blind po ako doon kung sino pong proponent po.
Blind siya kung sino proponent, pero nung nag-testify ka sa House, tahasan sinabi mo, ako at si Senator Joel Villanueva ang pinangalanan mo. At sinabi mo rito, sabi ni Congressman Ridon, "Sorry, excuse me, before proceeding, can we state for the record again who is Beng Ramos?"
Opo.
Ang sagot mo, "She is the staff of Senator Jinggoy Estrada po." Staff, sagot ni Ridon, staff of Senator Beng Ramos is a staff of Senator Jinggoy Estrada. Ang sagot mo, "Yes po, Your Honor." Oh. Hindi ko siya naging staff kahit kailan simula nung pumasok ako sa Senado noong 2004 up to the present. Hindi ko naging staff si Beng Ramos. How did you come to that conclusion na naging staff ko si Beng Ramos?
Your Honor, si Boss Henry po ang nagpakilala sa akin.
No. You answer my question directly. How did you come into that conclusion na staff ko si Beng Ramos?
Si Boss Henry po nagsabi sa akin na staff niyo daw po si Beng Ramos.
Paano malalaman ni Alcantara yan? Mr. Alcantara, can you confirm his statement?
I respectfully deny, Your Honor, hindi ko nga po kilala to si, ang pangalan to, Mina. At yung Beng Ramos po, eh, alam ko po, nung nagtatanong nga po ako, sila po magkakilala niya, taga Santa Maria po yan eh. Hindi ko naman po personally kilala po yan eh.
So,
Every time na lang po, sa akin lagi yung turo niya.
magkababayan kayo ni Beng Ramos.
Ngayon ko lang din po nalaman, Your Honor.
Alright. Meron ka pa sinabi, this was the, sa house ha, this was the time na meron pang project na binigay si Boss Henry Alcantara kay Miss Beng Ramos through Miss Mina of WJ Construction. So, yun po yung ginamit na license or contractor at nandyan po yung pag-uusap kung kailan pa po magde-deliver ng obligasyon dahil kailangan po ni Boss Henry. Okay? Oh. Ano ibig sabihin niya?
Ito po yung binigay nga po na project ni Boss kay Ma'am na contractor, kay Ma'am Mina, slash Ma'am Beng Ramos.
I thought, kilala mo ba Mr. Alcantara si Mina?
We never met po. Ngayon ko lang po siya nakita. And I swear that, alam po ni Ma'am Minang, hindi po kami nagkikita niyan.
Miss Mina, kilala mo si Engineer?
Hindi po, Your Honor.
Anyway.
Kahit po si Sir Bryce sa phone ko lang po.
Teka, yeah, sino nagpakilala sa iyo kay Brice?
Binigay lang po sa akin ni Beng Ramos yung number niya. So over the phone lang po kami nag-usap.
So, okay. So kinontak mo na siya on the basis of the, yeah.
Opo. Opo.
Thank you.
Okay, just to pursue further, no?